So hello everyone. Ito naman Tatay Vlog nyo mga idol. Part, part two po ito. Part two po ito nung uh, request granted natin mga idol. So ayan, kung makikita nyo mga idol, gumagawa na naman si tatay ng ano, bulaklak para dun sa ibabaw ng kabaong mga idol. Tara mga idol, samahan nyo ako hanggang sa matapos natin ito mga lod. Saan ipakikita ko sa inyo mga idol yung kabuuan ng ating ginawa mga idol ng ano yung uh, garden flower mga idol mula nung ginawa natin sa part one hanggang sa ngayon mga idol. Tara mga idol, samahan nyo ako. So yun nga mga idol, inumpisa na natin yung uh, bulaklak na ginawa natin para doon sa ibabaw ng kabaong ng ating uh, pumanaw na kaibigan na si Anhing Kuya Miguel. So ayun mga idol, inuna natin, nilagay natin yung tubig, yung floral foam. And then wala man tayong dahon kasi puro bulaklak lang yung dinala mga idol. So naghanap tayo sa paligid ng dahon. So nakakuha tayo dun sa bakuran ng dahon. So ayan, yan ang nilagay natin. Then isinunod na natin yung mga kulay na puti na chrysanthemum mga idol. So kung makikita niyo yung bulaklak na nasa harapan ko mga idol, karamihan mga idol puro puti. Eh merong uh, ano mga idol, uh, tawag nito yung uh, ibang kulay. So pinaghalo na lang natin mga idol para nang sa ganun magamit natin yung mga bulaklak. So tara mga idol, uh, samahan niyo ako sa umpisa hanggang sa matapos mga idol.
Aww.
So yun nga mga idol, ano, uh, nilagay muna natin lahat ng puti na chrysanthemum para nang sa ganun eh ang matira na lang nung uh, bulaklak natin is yung mga mams. Mams na kulay uh, uh, parang may golden brown at saka yung kulay ano natin violet. So ayan mga idol, uh, pinuno natin ng puti para nang sa ganun uh, maganda at malaki sa tingnan mga idol. So ayan yung mga uh, kaberks natin sa tabi-tabi, nakikinood kung paano uh, gumawa si Tatay Vlog ng mga bulaklak. So tara mga lods, uh, samahan niyo ako. So yun nga mga idol, malapit na natin matapos yung paglalagay natin na puti na chrysanthemum mga idol. So isusunod naman natin yun mga idol yung uh, mams na golden ang uh, golden color at saka yung isang uh, kulay uh, violet mga idol. So ayan, uh, talagang siniksik ni tatay yung mga bulaklak doon sa ano flora foam para nang sa ganun ay uh, maganda sa tingnan. Din napakalakas din ng hangin <laughs> dito mga idol kasi ewan ko parang masama ta ata ang panahon. So ayun mga idol, napakaganda niya tingnan. So malapit na tayong matapos mga idol, konting-konti na lang, tara samahan niyo ako mga lods.
Wow!
At yun na uh, mga idol, natapos na natin. Then kita ko lang sa inyo yung uh, natapos na natin na ginawa natin na garden flower sa ibaba, sa ibaba ng uh, kabaong ni aning Kuya Medel. So ayan mga idol, uh, matapos din natin kahit pa paano, hindi man tayo perfecto, hindi man tayo uh, expert o sobrang galing sa paggawa ng ganitong mga arrangement, pero kahit pa paano nakakapag uh, ano tayo, share tayo ng ating konting natutunan na talent mga idol. So ayan mga uh, colorful na colorful na siya. So yun mga idol, sa hindi pa po nakasubscribe kay Tatay Vlog, please subscribe na po kayo and then paki-like na lang din po sa ating uh, mga videos. And uh, nang sa ganun mga idol, uh, updated po tayo sa lahat ng mga videos na i-upload ni Tatay Vlog para nang sa ganun makapaghatid tayo ng uh, uh, kasiyahan at para meron din tayong matututunan. Yun lang. Thank you for watching mga idol. Bye bye.